Checkpoint ten sixty-two sa ating C X B Checkpoint Express Balita.
Ito, makakausap natin live via Google Meet si uh, Sir M P uh, uh, Luma, Lumayag at isa po siyang O F W at caregiver dyan po sa bansang Israel. Hello Sir M P, magandang gabi po.
Mm-hmm.
Welcome po sa aming programang Checkpoint. Ako po si Earlo, siya po si Alvin. Hello sir.
Hello po, magandang tanghali po.
Ay, tanghali pala dyan sa ano, sa...
Nako, may naririnig ako. Sir, tama ba yung narinig ko? May alarm, may ano na naman o wala, wala naman?
Sa ngayon wala pa naman po.
Ah, wala pa, wala.
Ah, wala pa.
Well, anyway, sir, uh, what, saan po kayo exactly naroroon sa Israel?
Dito po ako nag-work sa ano, Jerusalem mismo, sa city namin.
Ah, Jerusalem mismo.
Opo. Opo, sir, ang unang question ko po is, kamusta po ang sitwasyon ninyo dyan ngayon?
Opo.
Lalo na po kung nasa trabaho po kayo ngayon.
As of now, ang sitwasyon namin dito, ano, medyo mas tahimik na. Hindi katulad kahapon nung bandang umaga, mas delikado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, tahimik na yung kalsada, yung labas, pero halos wala pa rin taong lumalabas. Kasi nga yung nangyari kahapon, mas grabe yung ano, nag-ground, on the ground kasi yung mga terrorist talaga
Mm-hmm.
Mm-mm.
pumasok, pumapasok sa mga bahayan. So lahat kami takot.
Mm-hmm. Opo.
Sir, saan kayo nung sa saan kayo pong naroon po nung nangyari po yung surprise attack po, sir?
Yes, uh, kahapon po, Saturday, Shabbat dito. Uh, it means weekends kasi dito.
Mhm.
So andito po ako ngayon sa employer kasi fully stay po ako. Wala po akong day off.
Mm.
Mm-hmm.
Supposedly nasa apartment dapat ako pero since na yung employer ko is uh, mag-isa, may girlfriend lang siya pero minsan dumadalaw lang yung girlfriend niya. So ang nangyari kahapon, biglang nag-alarm ng umaga, eight A M.
Opo.
So nagulat kami, yung girlfriend niya tumakbo dito sa sala, nagising, nagbukas kagad ng T V.
Mm-hmm.
Siguro sana ingat na sila.
Mm-hmm.
So nung nagulat nga kami doon sa sigaw ng girlfriend niya, ng patient.
Opo.
So yun na, nagkakarayot na pala sa T V hanggat sa narinig na namin yung mismong bomba na yumayanig na dito sa lugar
Ah, mal-
Opo. Opo. Sir Michael, ayun na, si Sir M P nga. Sir Michael Paul, kamusta po ang pakiramdam bilang isang Pilipino na ila, actually ilang taon na po ba kayo dyan sa Israel, sir?
na. Mag-eight years na ako dito. So
walong taon.
So eight years na rin na ganyan, sir.
first time ko dahil nga eh, marami akong na-experience before
Ala.
Mhm.
na talagang ano, nag-a-attack sila.
Mas
Pero hanggang sa taas lang, hanggang sa langit lang, yung meron kasi kami Iron Dome dito.
Mm-hmm.
So yun
ayun nga yun.
Apo, apo.
Tama yun. Eh, sir, s- mm.
style. Markets. Yes.
Sige. Sir, sa mga ganyang insidente, eh, ah, kumusta po yung mga kababayan po natin dyan? Nagkakaroon po ba kayo ng kamustahan after ng kunyari po may ganyang mga ang mga hindi magandang ka- mga kaganapan dyan po sa kinaroroonan, kinaroroonan nyo po sa Israel?
Ah, mas nakakatakot talaga yung mga near sa Gaza Strip kasi may
Mhm.
Mhm.
mga kababayan po tayo na malapit mismo sa terrorist place.
Mhm.
So si So, kinuha nila para dalhin sa kanilang lugar mismo ng mga terrorist.
Mhm.
So, mas nakakatakot yung lugar nila dahil maraming may mga nabalitaan po kaming may namatay na po na kababayan po natin.
Opo.
Hmm.
Nako.
Lalo na po agro student po, meron na po. Kasi may mga sinesend sa akin ng mga videos
Mhm.
Opo.
na ang sobrang hindi kapani-paniwala yung ano, kasi pinapatay pa, dino-double dead pa nila.
Nako. Sir, bali sir, ah, yung in, in your eight years dyan po sa Israel, ito po yung unang pagkakataon na nakaranas po dyan. Dyan ho ba sa lugar nyo may mga terrorist din ho na, na, na lumilibot ah, within outside, sir?
Yes. May on the kasi sila eh, nag, uh, naglalakad na talaga sila dito. So, sa mismong area namin, hindi pa napapabalita sa Jerusalem kasi ang dami ng mga army na pumunta. Pero sa mga Area three o kaya doon sa mga farm mismo, andun lahat yung mga terrorist.
Mhm.
So, syempre kami natatakot din baka mamaya biglang sumulpot dito. Kasi walang sure na nakapasok na mismo sila sa mga lugar dito sa Jerusalem.
Opo. Pero sir, as of now, dyan po sa Jerusalem is ah, normal na sitwasyon po. Kumbaga, may office, may trabaho. Tama po ba, sir?
Yes, may mga office, bukas po yung mga bus, buses, taxes, mga taxi, ganon. So, ang pinaka naninibago lang ako dito, sobrang tahimik at ayaw lumabas ng mga tao. Kasi nga ang daming namatay sa kalsada, ang daming mga pinatay.
Mm.
So, nakakaawa sila. Dahil first time namin, dahil before sa langit lang eh, Iron Dome lang eh.
Mhm.
Ngayon talaga umatak sila on the ground. So, nakakagulat.
Mhm. Well, apo, sige sir, tuloy.
Kaya, so yun, ang nangyari kasi dati sa langit lang may Iron Dome kami na umaano, uh, nagko-protection. So ngayon dito, mas lalo nagpanik ang mga kababayan natin kasi nga natatakot na dahil pagka nakita ka ng terorista talagang papatayin ka at kukunin ka nila.
Mhm. So, ang meaning to say, Sir ah, Michael, ah, normal thing. Pero the the authorities there is doing their job naman na kumbaga to protect the people. Pero kasi d- yung yung kaba nandun pa rin po, no?
Ang nangyari po kahapon.
Tama, no?
Yes po. Ang nangyari kasi kahapon is Shabbat. So weekends, ibig sabihin, pahinga pa rin ng mga authorities yun eh. Pahinga na. Pahinga na ng mga Israeli. So anong nangyari, sumugod sila.
Opo.
Matatalino nga din yung mga terrorists. So sumugod sila dito ng mga tulog or mga uh, pagod pa mga tao, mga otoridad. So dun yung nakaka, ano, kasi usually pag Shabbat talagang malaya yung mga, lalo yung mga walang papel. So Gumala-gala.
Mhm.
Pero yun nga, sinamantala nila dahil nga Shabbat.
Mhm. Mhm.
Kaya ito, daming nalagasang tao.
Apo.
Mm.
Pero sir, kayo, dyan sa trabaho nyo is umuwi-uwi pa kayo sa bahay or stay in po kayo as of now because of the uh, uh, situation po?
Ah, since before, stay in talaga ako sa employer ko. Pero minsan naman umuwi talaga ako sa apartment ko, sa flat ko.
Mm.
Hmm.
Pero sa ngayon, kasi kunyari bibili ako ng mga foods ko, mga Philippine foods. So medyo natakot, parang medyo hindi muna.
Mhm.
Kasi nga yung employer ko, kahit yung mga anak sinasabi sa akin na huwag muna kami lumabas. Dahil unstable pa yung situation, baka daw magtagal ng uh, ilang days pa o ilang weeks.
Pero Sir Michael, may ano ka naman, may kumbaga meron naman kayo diyang ah, sapat na supply ng pagkain para hindi na kayo lumabas-labas. Tama po ba, sir?
Meron naman, meron naman. At saka dito naman malapit sa building namin, meron naman kaming bilihan dito na ano, yan, ito yung sa ano, ito yung pinagtatrabaho ko.
Mhm. Mhm.
Mm.
Yung bomb shelter namin pala, papakita ko sa inyo.
Ah, sige sir, sir.
Sige po, sige po. Go ahead po.
Sige po, para may idea lang kami kasi this is the first time na maka-interview kami ng O F W.
Yan.
Yung O F
Yes po. And di ba
Oh.
bomb shelter.
eh, yeah, ito po yung still ano namin, dito po kami pumasok kahapon.
Mhm.
Opo.
Ito yung bomb shelters and then dito po kami pumunta.
Mm.
Mm.
Oh.
So,
Kasi dito kasi walang masyadong signal. So, ito napakabigat nito.
mhm.
Oo.
So sir, yang yang kwarto na yan is yan ho ang pinakatakbuhan ninyo if ever na, na nag-a-alarm.
Yes po, yun ang pinakatakbuhan namin.
So yung yung kwarto is made of steel, as in kahit gumuho yung building.
Tapos, yes po, steel po. Tapos, yes po, sobrang ano po, makakapal. Kahit yung pader niya is ah, parang pure na semento ata yun. Kasi nakapintura na.
Mm.
Opo.
So, ma- ma- mabakal siya. Kasi lahat ng bahay ata dito is ano eh, nakadesign siya for ano, ah, tawagan namin is mamad.
Mhm.
Yung para siyang ah, bomb shelter.
Opo.
Kahit itong pintuan namin, kung makikita nyo, bakal siya.
Mhm. Oo nga oh.
Oo nga.
Para siyang para siyang ano vault ng ano ng bangko.
Akala ko nga po nung una kahoy lang po, pero bakal pala.
Oo nga oh. Oo. Eh. O kasi pare kung partner kung for
Bakal siya.
Mm.
protection kasi pinag-uusapan.
Oo, sabagay kasi in long term din 'yan kasi pwede nam pwede sila magtago diyan in case na may may mga hindi magagandang kaganapan sa paligid nila lalo na ito at muling nagkaroon ng surprise attack di diyan sa inyo sa Israel.
Oo. Yes. Oo, surprise attack talaga.
Mhm.
Hmm.
Pero apo, apo sige sir, go ahead.
So ito yung labas namin, tahimik. Oh, ito yung building, ito yung building kasi namin.
Sige po, sige po.
So ayan, wala kami masyado marinig. Usually kasi pagka Ano, regular days. Kasi Sunday ngayon, regular days namin
Mhm.
Mm.
dito sa Israel. So, dapat may mga bata naglalaro, mga tao pumapasok.
Opo.
Ngayon naobserbahan ko, nagtapon kasi ako ng basura kanina.
Mhm.
So, wala masyadong gumagala kasi nga takot.
Opo.
Dahil hindi biro kasi yung nangyari ano kahapon, eh, ang daming pinatay.
Mhm.
Hindi siya usual na nangyayari.
Mhm. Opo.
Mm.
Opo, Sir Michael, ah, halimbawa may mga pagkakataon po ba na kumbaga ah, alanganing oras, may mga time po bang ganun na biglang tutunog yung alarm, syempre yung tulog nyo na, na oh.
Ah, yes, yes, meron. Yes, usually ano, ah, madaling araw o parang gabi. Kasi kami dito na-orient naman kami dahil sa tagal ko na dito.
Hmm.
Mhm.
Kapagka yung mga yung mismong government namin ng Israel, nagsasabi pagka may alarm magtago na kaagad, dumiretso na kaagad kayo sa bomb shelter.
Mhm.
Tapos may mga naka-ready ka na kaagad passport, yung mga konting pagkain, maliit na importanteng gamit, gano'n, o kaya pera.
Mhm. Opo.
So, alam na din namin sa tagal ko na dito. Pero ito'y kahapon nga parang binalewala ko lang, eh, pero nung nag-panic na yung girlfriend nung pasyente ko na, "Michael, pumunta na kayo dito sa bomb shelter."
Mhm. Mhm.
Sabi ko, "Wala lang 'yan." Kasi nga sanay na ako. Pero nung nakita ko sa T V na ang dami palang pinapatay na dahil pumasok na pala sila sa loob. Kasi binuksan nila yung ano, eh, yung, ah, boundary.
Mhm. Naku.
Binuksan nila kasi yung gate.
Mhm, hmm.
So, parang sabi ko hindi 'to ano, hindi 'to usual na ginagawa.
Mhm.
Usually sa air lang, eh. So, nung binuksan nila yung boundary, patay, sabi ko, "Yari." So, ang dami nga namatay talaga kasi na malapit dun lalo na yung mga talagang nakatira dun malapit. So, sila yung inuna.
Opo.
Mm.
Opo. Opo, sir, last na lang po for my part. Baka po may mensahe kayo sa ating pamahalaan, sa gobyerno, at baka po may gusto kayong bati, may gusto kayong kamustahin na
Ayun.
Oo nga po.
pamilya niyo na baka nag-aalala rin sa inyo, sir. Go ahead po, nasa inyo po ang time.
Ayun, sa sa family ko, ano, ah, ah, safe naman kami dito, medyo nakakatakot lang din pero safe naman.
Mm.
So far tahimik na, pero sabi nga nila ano, naghahanda lang yung Israel government para sa panibagong attack. So, gantihan lang, pero sana tuma tumigil na. At saka ayun, sana ano, kasi naapektuhan yung mga activities namin, mga pasyente namin hindi na makakalabas, eh, ang dami naming ginagawa.
Mhm.
So, lagi lang kami sa bahay, so pangit ng gano'n. Kaya sana mat matigil na yung away.
Opo.
So, sa asawa ko, maraming maraming salamat honey, safe lang ako dito. Tapos ano, ayun ma, pa, salamat sa pag-aalala niyo.
Mhm.
Alright, Sir Michael, thank you po sa inyong time. Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan. Stay safe po, sir. Ha? Stay safe. Then, keep in touch po sa akin. Pwede niyo po akong i-chat if ever may mga kaganapan po dyan na kailangan pong malaman din dito sa Pilipinas, Sir Michael. Ingat po kayo, sir. Ingat po.
God bless. Thank you.
Yon, partner.
Mhm. Yan po si Kuya Michael Lumayag.
Lumayag.
Yan po si Kuya Michael po Lumayag po na nakausap po natin all the way po from Israel. At nagbigay po siya ng latest update sa kanila matapos po yung nangyaring surprise attack po sa Israel.
Mm-mm. Well, alam mo, partner, medyo scary. Alam mo yung, nara, nakikita ko sa mukha niya na nandun yung,
Mm. Nararam Nandun pa rin yung takot. Nandun pa rin yung takot after nung surprise attack kahapon.
habang, habang kinukwento niya sa atin yung insidente, yung nangyari, yung sitwasyon kahapon, eh talagang parang naaano si sir eh, no?
Mm.
Based on sa boses niya, then sa mga, yung, yung facial expression niya, di ba? Parang, parang kumbaga anytime biglang magkakaroon na naman ng something na alarm or attack, uh, something. At saka ang nakakatakot doon, partner, ito po sa kabatiran po na ating mga ka-checkpoint, hindi po sa tinatakot po <laughs> namin kayo, ha.
Mm. Mm.
Ito po ay true lang po from our O F W na nakausap on site noon po sa Jerusalem is uh, yung mga hindi nila alam na kapag lumabas sila ng bahay baka biglang nandyan yung mga terrorist.
Or di kaya, oo nga.
Kasi yung huling news, di ba, nasa street lang yung mga terrorist eh.
Nasa labas lang. Eh, binuksan nga yung ano doon.
Although may mga, yung Israeli military or yung yung uh, mga uh, yung mga otoridad po dyan sa Israel is nasa labas naman to control the situation para maprotektahan din yung kanilang mamamayan is iba pa rin yung feeling na talagang matatakot ka, partner, na lumabas eh.
Mm. Mm.
Paano kung nalingat lang yung mga uh, Israel military there, tas biglang paglabas mo, nandiyan pala sila.
Mm. Andiyan pala sir, aatakihin ka bigla doon.
Oo. Ang pinaka nakaka- nakakapanlumo pa doon, partner, is may mga, I'm not sure ah, if this is a uh, confirmed na balita na may mga kinidnap, kasi napanood ko to sa C N N kanina, may mga bata na kinidnap pa itong mga uh, Palestinian, I, I don't know, uh, uh, this is a ano, a confirmed news.
Yun yung med Mhm. Mhm.
Uh, kinidnap daw ng mga Palestinian forces o yung mga Hamas, 'di ba?
Mm. Eh Mm.
Hamas forces. Ayun, batiin natin si Kuya Linden. Ayan, kakarating lang. Ayan, mukhang busog ah.
Um, ah, meron ba?
Ayan. <laughs> Baka naman, <laughs> Kuya Linden.
Baka naman.
<laughs> But,
Pero ganun yun talaga itong shinare ni Kuya M P sa atin sa panayam nat panayam natin sa kanya is um uh, A perspective of a O F W para sa atin tungkol sa um, naging karanasan niya doon sa buong panahon ng surprise attack.
mm, Mm-mm. Mm-mm.
Um, yun nga, sabi nga ni Kuya M P, eh, may na, may mga confirm na tayo daw ng mga kababayan na nadamay daw doon sa pagsabog eh.
Well, anyway, iko for tomorrow sa ating news updates, iko-confirm, kukumpirmahin natin yan sa Department of Migrant Workers kung may mga, yun nga, yung sinabi ni Kuya Michael, no?
Sa mga, mga attacks. Mm-mm. Kuya Michael. May
Na